Cristine Reyes, hindi inakalang magkakaroon ng relasyon kay Marco Gumabao. Si Cristine Reyes at ang kanyang partner na si Marco Gumabao ay kamakailan lang nagbigay ng detalye tungkol sa kanilang love story sa isang interview kay Karen Davila. Tinanong ni Karen si Cristine kung natakot ba siyang muling umibig, isang seryosong tanong para sa aktres na dumaan sa hirap ng isang annulment. Ibinahagi ni Cristine na pagkatapos ng kanyang paghihiwalay kay Ali Khatibi, nagkaroon siya ng mga pag-aalinlangan sa pag-ibig. Ayon sa kanya, nakakaranas siya ng pagkasunog sa mga nakaraan, kaya't naging maingat siya sa mga nararamdaman. Paano nakakatulong ang mga hirap sa nakaraan upang magdesisyon ng mas maingat sa pag-ibig? Ibinahagi pa ni Cristine na hindi niya akalain na magkakaroon siya ng relasyon kay Marco. Hindi niya ito hinahanap at sa kabila ng kanyang mga pag-aalinlangan, unti-unting lumalim ang kanilang samahan. Ayon kay Cristine, wala talaga siyang plano na magka-develop sila ni Marco bilang magkasintahan. Ngunit, habang tumatagal, naramdaman niyang nagiging natural ang kanilang relasyon at nagiging malapit sila sa isa't isa. Paano kaya magbabago ang pananaw natin sa relasyon kapag hindi natin ito hinahanap? Si Marco naman ay nagsabi na hindi sila nagmadali sa kanilang relasyon at pinili nilang magbigay ng oras upang magkilala ng mabuti ang isa't isa. Ayon sa kanya, maiintindihan niya kung magiging maingat si Cristine dahil sa mga naranasan nito sa nakaraan. Ang pagiging patient ni Marco ay nagbigay kay Cristine ng pagkakataon na magtiwala ulit at magbukas ng puso. Hindi minadali ni Marco ang anumang bagay, kaya't ang kanilang relasyon ay lumago ng natural. Gaano kahalaga ang pagkakaroon ng pasensya sa simula ng isang relasyon? Sa kanyang pagninilay, inamin ni Cristine na marami siyang mga pag-aalinlangan pagkatapos ng kanyang annulment. Sinabi niyang natakot siyang magtiwala ulit dahil sa sakit na idinulot ng kanyang nakaraan. Sinabi rin ni Cristine na ang healing o paggaling mula sa mga karanasan sa nakaraan ay mahalaga bago magsimula muli sa isang bagong relasyon. Dito, napansin ni Cristine na ang pagkakaroon ng suporta mula kay Marco ay nakatulong sa kanya upang matutong magtiwala muli. Paano nakakatulong ang healing process sa muling pagbubukas ng puso? Ibinahagi pa ni Cristine na si Marco ay naging isang malaking bahagi ng kanyang buhay sa mga panahong ito. Hindi niya inaasahan na magiging siya ang magiging kasunod niyang partner. Ngunit naging natural na lumalim ang kanilang relasyon. Si Marco ay naging isang masusing tagapag-alaga, at ito ay isang malaking dahilan kung bakit naging magaan para kay Cristine ang magbukas ng puso. Ayon kay Cristine, si Marco ay naging tagapagtanggol at katuwang sa lahat ng aspeto ng kanyang buhay. Paano kaya nakakatulong ang suporta ng isang partner sa isang relasyon? Sa buong interview, kapwa si Cristine at Marco ay nagbigay diin sa kahalagahan ng pagpapalago ng sarili at personal na pag-unlad. Ibinahagi ni Cristine na bago siya pumasok sa isang bagong relasyon, binigyan niya muna ng pansin ang sarili niyang emosyon at mga pangangailangan. Ganon din si Marco na nagsabing mahalaga ang pagkakaroon ng malalim na pagkaunawa sa sarili bago magbigay sa iba.